Natin guys, yung aso na kumakain ng hilaw na mangga.
Ay, nagmaytay ti aso da sa ano, aso da.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ala, kita mo na ni oh.
Ayan, oh, hilaw. Oh, kinakain niya.
Kanay mo. Ibusan, ibusan. La kanumon, kanumon bebe. Kanumon bebe ko. Ay, apan pa Hmm, di pa una.
Sir, na dyan una ba yan? Pasok niya sa kulungan niya. Ayan. Kumakain ng manggang hilaw ang aso.
Idang ini basta lang taday di aso mi manang amo na mangga hindi uno di hotdog ka na.
Kagkagkagat ha. Ayan.
Kasta iganan nang kasta nagsiya pinangigunan na nagsiya ti panpanangan na.
Oh. <laughs> Nagmatipan na nga na mabisain.
Mm.
Ay, sumo lang gayam.
Mm, kita mo, kita mo na ne.
Panghimagas. Yan, oh, katatapos niyang kumain ng kanin guys.
So mo lang ah. Baka manalino pa yung ngipon na mo to.
Uh, haan?
Mm, kanga nga nga na dayjay niya. Kita mo ni ngal-ngal-ngalan na ne. Oh, nya. Wow, nagchat pa ni guna kung lalata day tinyok niya.
<laughs> Oh, yan ang galing ng aso.
Apo
Kumakain ng manggang hilaw. Oh. Manibalang. Nagimas, umapalakpay. <laughs>
Ala, naglaing da ti aso. Diyos ko. Nakadado nga pots ni mami niya pagmulmula na kamatis.
Mm.
Mm.
Oh. <laughs> Ang galing ng aso talagang oh, inuubos niya. Yan, kumakain siya ng manggang hilaw. Nasa ilalim siya ng punong mangga. Pag may nalaglag, kinukuha na niya. Yan ang punong mangga. Ah. Yan. Dito siya nakalilim, malamig. Yan guys. Ah, ang galing ng aso.
Itayan. Second towel.
Ayan. Ah. Kala ko hindi totoo. Ayan. Aso ni Sir Generoso Rodriguez dito sa Barangay San Agustin, Candon City guys. Ayan. Kinain niya yung mangga. Okay.